Muling naungkat ang panukalang batas ni Zamboanga Congressman Khymer Olaso na gawing firing squad ang parusa sa mga opisyal ng gobyerno na mapapatunayang guilty sa kasong graft and corruption, malversation of public funds at plunder. Ayon sa mga Pilipino, panahon na para maipasa ang panukalang batas na isinusulong ni Congressman Olaso na magpapataw ng mabigat na parusa sa mga kurap na opisyal ng gobyerno. Anila, ngayong naglabasa na kung gaano kalala ang anomalya sa flood control projects na kinasasangkutan ng mga mambabatas, opisyal ng Department of Public Works and Highways, Commission on Audit at contractors. Nangangamba ang publiko na baka mapunta lang sa wala ang mga isinasagawang pagdinig sa Senado at Kongreso sa katiwalian sa flood control projects. Ayon pa sa kanila, hindi sila pabor sa isinasagawang investigasyon ng Senado at Kamara dahil ilan sa kanila ay idinadawit sa mga anomalya ng flood control projects. Anila, paanong makakatiyak ang publiko na mabibigyan ng parusa ang ilang senador at kongresista na nasasangkot sa katiwalian na sila mismo ang nag-iimbestiga sa kanilang mga sariling kinasasangkutang katiwalian? Kamakailan sa pag-iikot ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Bulacan at Baguio City ay natuklasan niya ang mga maanomalyang flood control projects sa nabanggit na mga lugar. Natukoy din ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na 15 contractors ang mga gumawa ng mga maanomalyang flood control projects sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon pa sa taong bayan, kinakailangang pigain ng gobyerno sa pangunguna ni PBBM ang mga kontraktor kung sino sa mga mambabatas, opisyal ng DPWH at kinatawan ng Commission on Audit na kanilang naging kasabwat sa paggawa ng mga maanomalyang flood control projects. Sinabi naman ni Congressman Olaso na Roman Catholic siya at hindi siya mamamatay tao, subalit kung hindi mabibigyan ng matinding leksyon ang mga nasasangkot sa katiwalian ay hindi sila titigil sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ang panukalang batas ni Congressman Olaso ay sa ilalim ng House Bill No. 11211 o ang Death Penalty for Corruption Act. Saklaw ng panukalang batas ang lahat ng mga opisyal ng publikong tanggapan, inihalal man o hinirang, kabilang na ang mga opisyal ng executive, legislative, mga sangay ng hudikatura, mga naglilingkod sa constitutional commissions, government-owned and controlled corporations at iba pang instrumentalidad, mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines o AFP, Philippine National Police, hanggang sa barangay officials.